Magkaroon ng lead role sa isang pelikula. Hindi ko na inisip kasi ito parang bonus na lang sa akin ng Panginoong Diyos at meron na naman akong trabaho. Nag-umpisa sa TV, tapos nagkaroon ako ng mga endorsement ng produkto, tapos maraming maraming pa mga blessings.
Mhm.
Salamat.
Hindi ba mahirap, hindi ba mas pressure kapag bida ka? Kaysa sa support ka lang?
Meron. Oo, meron. At pati sa, kasi di ba pag support ka, pahinga ka lang ng pahinga sa set, tapos pagtatawagin ka, eto hindi, bugbugan talaga eh.
Mm. Mhm.
So, inihanda ko naman yung sarili ko bago ko gawin to.
How does it feel working with Jelly?
Alam mo, sarap. Alam mo kasi to, superstar yan eh. Pero hindi mo mararamdaman sa kanya na superstar siya. Eh, nag-aaral pa lang ako ng college, napapanood ko na siya sa pelikula.
Totoo yun, totoo.
Di ba? Tapos hanggang makasama ko sa TV, tapos maging kaibigan mo, na silang dalawang mag-asawa, sobrang bait. Actually, una ko naging kaibigan si Ariel because of the Santiagos, mga sila Randy, tas siya.
Hmm. Sir, ang pansamantagal, is this a love story, what? Comedy, what?
Love story na may situational comedy na may drama.
How will it different from other?
Lahat pinaghalo kami.
Hindi ba 'to parang malakita kita na comedy?
Three character.
Hindi. Hindi kasi
Baka maka-compare doon na parang
Mm.
malalaman nyo kung bakit hindi. Kasi ang tapang nito. Ang tapang ng dialogue, ang tapang ng visual,
matapang in a way na dialogue.
May daring scenes.
may daring scenes. Tapos, makaka-relate ka lang kasi nagtaka nga ako eh, bakit siya pumutok sa social media? Alam mo kung bakit? Kasi totoo lang yung sinabi ni Jelly. Pag galit ka naman, hindi mo i-edit yung sarili mo eh.
Hmm, okey.
So, eto mga millennials, nakita nila na ito yung mga tao, ito talaga
Baba.
Totoong tao, totoong
kami.
Baba mo yung Mga
tao.
Totoong tao itong mga to.
characters.
Hindi yung pagdating sa camera, galit ka, tapos nagbabait-baitan ka dahil alam mo may mga nanonood.
Thank you.
Eto hindi. Ginawa talaga namin yung dapat na maramdaman at makita ng tao kapag may isang taong nagagalit at may isang taong nabibigo.
Sa may dating? So, may mura, may mga gano'n.
Lahat nandito. Pero, kailangan siya sa pelikula at may aral na mapupulot doon sa pelikula.
Yun ang kailangan, eh, 'no?
Oo, at natapos yung pelikula sa salitang God bless.
Totoo.
Oo, may redeeming factor.
Hmm, okey.
Kuya Ni, di ka ba pressured kasi makakatapat mo si Ma'am Charo, Iri, at si Christine?
Hindi ata. Mauuna kami.
Ah, hindi pala. Si ano pala, si Ted.
March 20.
March 20.
Magkaiba naman kami ng tema ni Ted.
Ted.
Oo, Ted.
Mm. Pero marami nagtatanong, kailan ka, namimiss kasi kanila sa I Can See Your Voice, kailan ba babalik yung I Can See Your Voice?
Sabi nila sa amin, after 2 to 3 months, babalik na daw ulit.
Ah, pero it's possible ba na hindi ba kayo nag-uusap ni Luis na gumawa ng movie?
Thank you po.
Since, talaga, plano talaga.
Meron din. Oo, plano. Nag-uusap kami kasi nagkakasama kami sa hosting eh.
Oo.
Ay, binubuo kami.
Oo, kasi yung maraming click kasi inyo yung ano niyo, yung rapport ninyo eh.
Tama. At nung nag-host kami sa La Union nung isang linggo, yan din yung sinabi.
Mm.
Bakit hindi kayo gumawa? Kasi nakikita yung rapport namin na magkasama.
Viral viral kayo parati sa Facebook every week, eh.
Oo, totoo.
Pero hindi ka ba naasar sa mga biro ni Alex Gonzaga? Kasi may mga nagsasabi na sobra na daw yung biro niya.
Hindi. Hindi.
Hindi ka na-offend?
Oo.
Wala, hindi. Kahit naman si Alex kung biruin ni Waki, kahit naman si Waki kung biruin naman ni Alex, kahit naman si Alex kung biruin ni Luis, kahit naman si Luis kung biruin naman ni Alex. Alam mo, ang sinasabi nga nila, ano ba yung pinag-usapan nyo? Bakit hindi kayo napipikon sa isa't isa?
Mm.
Okey.
Ako, naramdaman ko na yung pagmamahalan ng mga Sogo, pati si Luis, totoong-totoo. Alam mo, kahit napagod na kami, pag pinakiusapan kami ni Alex na sumama kami sa vlog niya, sumasama kami. Lahat naman ng ginagawa namin, nagba-viral doon sa vlog niya. Kaya sabi nga, pinagkukwartahan mo lang.
Oh, hindi wala ba kayong komisyon dun?
<laughs>
Wala ba kayong ano dun, 'di ba kayo binabahagian?
Wala!
<laughs>
Kumikita si Alex ng milyon-milyon doon. Kahit isang candy, hindi kami binibigyan.
<laughs> Oh, ano message mo kay Alex?
Alex, okay lang yon.
<laughs>
Basta ang mahalaga, malaman mo na mahal ka namin at mahal mo kami.
Oh, kasi minsan nagkakaroon kayo minsan na kayo ng pisikalan, gaya ni Waki na hindi minsan natulak ni Alex si Waki, 'di ba?
Wala! Hindi, ano lang yun.
<laughs>
Alam mo yung mga magkakaibigan yung bigla ka natatapik, na malakas. Ganun lang.
Oh, ano
Hindi, sir, kasi 'di ba, we all know na yung career mo dati sobrang bongga.
Mm.
Tapos medyo nag-lie low ka nun eh. Now, umangat ka ulit. Pero what did you learn from what happened that time, sir?
Wala naman. Ako kasi nag-production ako eh. So nakita ko yung babat taas ng mga artista. So alam ko mangyayari din sa akin yun. Ang mahalaga lang, kapag nandyan na sa'yo, mag-ipon ka na. Mag-ipon ka na na mag-ipon para sa pamilya mo. Nang sa ganun, kapag nawala, hindi ka kakabahan, hindi ka na-nervous, hindi ka mararattle. At para makapag-isip ka ng tama for your next move. Kasi kung pinaghandaan ko yun, lahat.
Pinaghandaan mo. Alam mo darating sa ganun eh, no?
Oo, lahat eh. Lahat darating din.
Pero what can you say about artists na hindi kayang tanggapin na nalalaos sila?
Na,
Oo, oo.
Nalalaos, nawala na sila, hindi na kagaya dati.
well, ganun din talaga ang buhay. Merong sinuswerte ng dire-diretso, meron namang hindi sinuswerte, meron sinuwerte na nawala yung swerte. Ang exact word lang na dapat natin tanggapin at malaman at isaisip natin, acceptance. Lahat ng nangyayari sa buhay mo, dapat tanggapin mo ng buo.
Okay, maraming salamat po.
Oh, hindi ngayon po na ano, na sunod-sunod yung proyekto niyo, hindi naman po ba kayo na-o-overwork?
Thank you! Hindi naman. Ang mahalaga, meron kang exercise.
Mm.
Tsaka namiiwas ka sa masasamang pagkain, vitamins,
Sa bisyo.
Mm.
bisyo, tapos lagi kang mag-iisip ng maganda at mabuti para sa kapwa mo.
Mm. Ano po masasabi niyo dun sa nangyari kay Chokoleit na na-overwork?
Nakakaawa, oo. Eh kasi hindi naman lahat ng artista pwedeng mamili ng trabaho, hindi naman lahat ng artista pwedeng mamahinga. Siyempre may mga artista rin ginagrab lahat ng opportunities para magkaroon ng income, di ba?
Pero ngayon sabi niyo babalik yung I Can See Your Voice, paano niyo siya pinaghahandaan na ta's para maiba naman dun sa unang season, especially dun sa pagpapatawa ninyo?
Actually, pag tama yung formula mo, dapat ituloy mo lang. Kasi yun ang nagugustuhan ng tao.
Hmm.
Ganun lang. Pero alam mo, sinabi ni Gary V mismo sa amin yan, pinapanood niya ang I Can See Your Voice, pero never siya nakakita na naulit naming pagpapatawa kasi hindi kami naghahanda.
Mm.
Hindi namin pinaghahandaan siya kung ano lang yung tumubo, kung ano yung sumulpot, yun ang paglalaruan namin.
Yun lang.
Pero balak mo talaga ituloy yung plano 'no, kasi viral na viral yung tungkol sa nanay mong manananggal.
Oo, pinag-uusapan na namin yung script, ang Aswang ang Nanay Ko.
<chuckles> Mm.
Pang Metro Manila Film Festival, hopefully.
Wow.
At biglang gumano, no? Nung sinabi mo yun, no?
Mm.
Oo nga, gumanon, no?
<laughs> May sign.
Iba senyalis na yon.
<laughs> <laughs> Umaga pa.
Senyalis na yun, baka lumipad na yung nanay ko. Umaga pa, baka masunog yun.
<chuckles> Oo, so invite na ng everyone to watch Pansamantagal next week.
Nako, this week na! March 20 po, Wednesday, panoorin niyo po ang Pansamantagal.
Yung 20. Next week ba?
Starring,
Next week po, next week.
<laughs>
ano na ba ngayon?
March, ano pa lang, 13 pa lang po.
14 pa 14, 13.
14 pa lang ngayon.
Akala ko Lunes na ngayon.
Oo, hindi ka po Lunes.
<laughs> Grabe.
Next week po. <laughs> Tanga po ako sa date.
<laughs>
Next week po, March 20, Wednesday, panoorin niyo po ang Pansamantagal.
Okay, thank you.
Thank you, Yani.